Hello, good morning, good morning, good morning. Ayun, oh. Ang ating kwan.
Ate Sele, gaganda, green na green.
Kung nga, oh.
Sele niya.
Kamatis. Talong, ah. Ha. Siya. May awa ang Diyos eh. Makain tayo. Yan si mama, oh. Ay, mama, di ba, oh.
Eh.
Di mo ang kwan, ay.
Papa, yan ang kukunin mo yung sili doon. Baka mahinog ha. Pupunta ka naman doon.
OKRA.
Ha, pupunta ka doon ha.
Ay, ang ate OKRA.
Si, ang ganda oh.
Oh, ito mo.
Dapat pala rin.
Oh, ganda OKRA, oh. Ay.
Yeah.
Ano ko naman. OKRA. Ay, sili natin, oh. Sili Taiwan, oh. Hmm? Walang hiya. Hmm.
Ganda oh.
Ay, laki na naman gastos na naman. Halos 100,000 na naman. Ating gastos. Ay, oh. Ito mo ga. Oh. Oh, ganda, oh. Green na green. Ang kamatis, oh.
Yeah.
Sus ko. Ay. Ha. Ang kamatis.
Kailangan ito yung anuhan agad dito.
Alagaan lang ito eh.
Prehan mo, Papa, oh, pag itanim mo.
Ay, oh, spray ko yung mama. Yan eh.
Natapos ang ating okasyon.
Tapos yung kasi siya ka-spray yan.
Na.
Sigurado yan.
Nalimutan yung ano,
Hmm?
ano, ganyan, mura kasi doon. Oh, nagpapatubig tayo. Kaya magpapatubig ko, oh, nagalit ko.
Ha?
Oh, nagtubig.
Tapos baka ng pala yan. Gaganda ng sili. Ay! Ano ka? Sili ng Taiwan, oh. Hmm.
Ay, buswa ka naman, oh.
Oh, tayo dito, tayo malinis naman.
Yun eh, si Diablo.
Saan?
Jere. Ang aso, oh. Jere nga, tataba.
Tayo dito. Ate dyan, ano dyan?
Hindi, para kasi kayo.
Tiyan mo. Papatubig kami, oh. Ba't labo? Ito, saan ito galit? Labo.
Hindi, ah.
Hindi labo ang tubig. Eh, kalkal.
Nakalkal sa dinadaan.
Oh, ay, oh. Tumaga, ay, straight, straight, oh. Yan ang ating ano. Oh. Ayan mo.
Ayan, oh. Ari, ari, pero tutubigan din, tano. Hindi pumasok ah. Hindi pumasok. Ah, hindi ka napakadi sa kataasan, oh.
Ay, paano papapagka?
Ang ganda na rin, oh. Pero bati.
Tama, walang kadamo-damo <laughs> yun.
Ha.
Oo, patay ang damo, mahal. Ha?
Ano ko dyan, trigo, oh, tas, trigo eh.
Nako.
Tatako na. Taas ang buta. Ay, oh. Ayan, kaya nagpapako ng bruda yun eh. Malapit, ay, oh, madaming, ano, maninira. Nagbumuta na, oh, nagbumuta, ay.
Pero doon, at saka yung ano, yung
Oh, nalimutan ko eh. Hindi ko naalala kahapon, puta.
galing na nga naman doon. Hindi yun naman. Pinatingnan mo pa sa akin sa.
Kaya nga, eh, oh.
Ay, kaya nagpapalitan na, no?
Nagbumuta na?
Yung mata na, oh, lalabas na ang pan.
Oo, nagbumuta na, eh, oh.
Ay, wow.
Tayo mga tabi, oh.
Thank you, Lord. Talaga naman.
Yung mga
Thank you, Lord. Talaga naman sa San Isidro.
nagbumuta na yan.
Oh, mga magandang ani.
Hmm? Ay, oh, ito mo namuti, oh.
Ikapo pa naman po uli. Lalakad na.
Bakit madulo wala, oh. Meron iba din, meron din iba. Hindi lahat.
Thank you. Oh, salamat.
Hmm.
Ito ang may kapal. Thank you, Lord.
Ano ba yan?
Thank you.
Maganda na. Talaga nagsasapaw na lahat.
Galing.
Nagsasapaw na lahat.
Kaya naman malakas yung loob eh.
<laughs> Kaya malakas ang loob nun.
<laughs> Nasa, oo.
Kita na nun. May pag-asa na ika ako.
May awa ang loob.
Hmm.
Thank you, Lord.
Eh, hindi pabayaan nun. Hindi kaya ng ibang pumunta na ang paglasing.
Ito lang, Papa, ang ano.
Ha?
Dapat yung in-spray mo.
Ito, hindi mawalang simulang ang ating ano, eh, pre.
Oo. Spray natin yan.
Yan oh. Wala mo sili oh.
Oo. Ayan, oo, teka. Wala na din yung mga subo na. Ano, ako.
Ha?
Nakikita ko na.
Ang dami oh.
Ilagay ko doon sa ating.
Eh, kasi mo ito na Diablo. Hmm.
Yung guyuban natin dito, no? Nice siya.
Dali na yung guyabano.
Hindi na lahat na nakuha.
Oh.
Sayang.
Nakuha na ng mantututit.
Kaya ito, para ko sa pera ko.
Ganda oh. Tuloy ang patubig ni Bustano. Yan oh.
Dito wala akyat.
Huh?
Tayo nga doon umikot. Hindi sa kabila. Diyan, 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 mama. Hindi, hindi atang yan.
Baka gagamba yan siya.
Ayan siya.
Makaan niya. Saan tayo? Ay, patay ang damo.
Diyan, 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 diyan.
Ayan o.
In-spray ulit ni Bustano eh.
Aray, dapat pala aray para kabataan.
Hindi natapos niyang pa-power eh.
Naubos.
Hindi, meron. Ayan pa.
Ay, dapat pa rin ang paano. Paano?
Oh, ayan oh.
Tabas-tabas lang.
Ha?
Tabas-tabas lang.
Oh, tabas-tabas lang eh.
Tabas na oo na ko.
Kay Jire. Ganda oh.
Malakas ang tubig eh.
Madam.
Ang pasok. Hello, good morning. Thank you, Lord, sa lahat ng blessing. Kaagang-aga na araw na ang inyong kamami ngayon. Oh, karawan. Narito kami sa gitna ng kabukiran. Yan. At ito, napakagandang pa-birthday ni Lord kay kamami.
Kiss muna kay...
Huh. Oh, siya. Ay, wala eh. Ba't ano, ari Papa?
Hmm?
Dumali din eh.
Ay, aso yan?
Ha?
Aso.
Ay, ako nag-order lang ng mga bila-bilao na may mga pansit-pansitan lang, gayon.
Aso yan, aso. Ayan oh. Kaya sabi ko kay Tani, huwag ano, isama ang aso dito eh. Wala akong magagawa na hindi isama, nasunod.
Nasa gitna pa ng kabukiran. Mamaya nga po, merinda-merinda lang tayo doon.
Walang barek.
Aba, pwede magbarek na lamang <laughs>
Ay, nako.
Pahinga ako, 2 araw.
Bakit?
Nanguna ba?
Aba, ah.
May na tubig ah. Ba't may napasok?
Ba't mahina ang pasok ng tubig doon?
Saan dumaan pa?
Wala tubig. Higip na makina.
Hindi, maraming tubig doon eh. Sa tangke.
Ay, mahina agaw ng makina.
Ah.
Ay, wala na.
Sara nga ako.
Ay, oh, buntisan na eh.
Maliliit.
Ayo kay Kuya Ando kaya.
Maliliit ang buntis.
Oo nga.
Nalain.
Palay ko.
Hmm?
Palay ko, maliliit ang buntis.
Malalaki.
No, liliit oh. Oh.
Yung kay Kuya Ando, ano ka nang ano doon? Ay, sabi sa akin.
Sobrang makapal.
Sabi sa kanina at makapal yan.
Sobra.
Ayun pala naman palay na yung maanak. Kung yan hindi maanak, lalaki ng uhay niyan.
Sobra.
Kung yan hindi sobrang kapal.
Sobra. Sobrang kapal.
Ay, hindi. Ikaw ang sangla.
Sa susunod gagawin ko 5 lamang ito.
Ha?
5 puro ito.
Hindi, nasa variety yan inong ng palay.
Kaya nga,
Pag ang variety ng palay ay maanak, ay bawo napakapal ng sobra.
maanak nga eh. Kita-kita ko eh. Makapal.
Tawag sa inyo at makapal. Ay, nasabog ko pala ay kung kapal nito.
Ay, yung mga pa.
Sobra. Parang halos parang dapog eh.
Ay, hindi man natin ano, hindi man natin alam ang variety ng palay, kalaki ang ano, kalaki ang bumuka ang puno.
Hindi naman natin masasabi. Hindi pa naman natin alam ito. First time pa ito. Kaganda ng uhay.
Eh, kaya,
Ay, akin sandaan lang ang binhi ko.
ha?
Sandaan lang ang binhi ko ngayon.
Kaya,
Ate, yung ate na may ilang gayon? 5.
aba, anim yun, mama.
O, ay, kasama naman yun eh.
Anay.
Ay, miski pa.
Kahit pa.
Eh, di klase ka rin sa anim eh.
Ay, ha? Dalawang ektarya.
Kahit sa anim, ari mama, eh, ako'y, pag ako'y makapal at ano, paalay, ako pag ako'y malaman
Aba, hindi man alam variety na gayaan.
Kaya mabuka, maanak.
at kung, eh, kaya nga nung sabi ko sa lima lang noon. Eh, kami dagdagit kami napadagdag kako eh.
Ay, ngayon ko na tamang tuwan ay ito, lalaki oh.
Kaya nga.
Oh.
Ayo.
Pag-alsa nito.
Ayan oh. May tutubi kami ni Mrs. Oh, tutubi.
Nako.
Tutubi, tutubi.
Sa gitna ng bukid, huwag kang magpahuli sa batang marikit.
<laughs> Ang aking iba, tutubi, tutubi. Lasing na ang katabi, hindi pa nabili. Ito yung ating ano, yan oh. Ito yung mama oh.
Yan, nadali na ang tubig niya. Sabi,
Oh, pipino. Dahil natin.
oh, lalaki niyan, dali na. Oh, ang bago may birthday.
Dahil natin.
Aw, nag-iintindi.
Nakaw, ay tapos.
Patay.
Eh, bukas ipihong kakalabaw na. Ayo, oh, ay. Mama. Eh, bukas na kakalabaw na. Ang pipino. Ay, paano?
Ay, papaputi tayo.
Ha?
Puti sa mga madam.
Oh, putit na yan.
Sino mag-iintindi?
Ha?
Sino mag-iintindi?
Eh, paano gagawin natin?
Babayan, bago mag-ano.
Bukas na. Ay, oh. Itina ko kahapon.
Oh, ay lalaki ah.
Ay! Sumuka.
Ay, malulusog yan tapat. Gawa ng ano.
Itira ko yung kahapon. Ay, bukas yun eh.
Isang araw lang yan. Oh, yung kunin mo na yan.
Oh!
Malaki yan.
Ala, ikuhanin natin mama. At hindi maaari bukas yan. Lahat.
Ay siya. Ay, magpaputi kayo. Dapat dadalhin natin.
Dadalhin. Tem!
Tutay!
Tem!
Adi wala tayong pamputi bukas.
Putihin natin ang kwan. Pipino muna.
Ang lalaki eh.
Marami ba kayong sili? Tama na.
Alin daw?
Sili, bukas na lang.
Tama na, konti lang naman. Oh, are, gulayin niyo ang sitaw. Yeah. Oh, nabunga na eh. <clears throat>
Ang laki na naman na rin.
Oh, sa lalaki. Yan, nandyan.
Parang upo na ito.
Sigurado.
Para kaya sa kabila eh. Mamaya eh.
Para yung kwan eh. Ay, buklatin mo ilalim dyan. Meron minsan. Time.
Ayun na sa kabila lang. Ayun na. Ang lalaki, ang lalaki. Ang lalaki dito.
Ha?
Ang lalaki ng sa kabila.
Saan? Lalaki oh.
Talagang pinamutihan ko ninyo kahapon ito.
Di kayo namuti tayo kahapon. Namuti ako kahapon. Ay, siyempre, ito yung mga tira ko. Ay, mga tira eh. Ay, mga tira lalo ng mga pagdaiwan mo ngayon at hindi mo na agad napitas uli. Ay, siya. Sigurado. Hmm? Isang araw ang laki niya, laki. Ayan oh, tipo, pag ito hindi mo napitas ngayon, ito ganito, ay bukas tiga. Kuha na.
Sa kabila ay ang dami.
Ha?
Ang pipino ano ito.
Hmm. Oh. Hmm. Ito. Tim. Pag hindi mo napitas yan, ito mga pupulsa ng bukas yung lalaki na. Ayan, oh. Takloban mo ng sako. Ayan, takloban mo sako. Ayan, sa baba. Ayan. Ayan, nakadapa, are. Ayan. Eh, pag hindi mo napitas yan, ayan. Wala, malalaki na yan. Ayan. Ito ang ating mga bagong binhi. Magtatanim kayo bukas. Ah, mamaya.
Itatanim yung ano eh.
Ha?
Yung tayang isa pang hindi kami tira pa diyang sigang.
Sili. Sigang. Lahat ng may sigang yata yung dinala eh.
Sili at kamatis, talong.
Sili sigang nga, yung dala.
Hindi, anong dala, yung Taiwan.
Hindi.
Sigang yun?
Sigang ang pinadala ko.
Sigang ba yun?
Oo. Sigang at saka ano, dahil tayo kadami. Alin?
Ah, Taiwan, sigang.
Sigang at saka ang kamatis, eh, ilang kamatis? 5.
Oh, bakit nga marami?
Ha?
Ba't marami nga papang sili?
Sili ang sigang.
Sigang.
Eh, pwede na ko sigang eh. Sigang nga. Ha?
Ilang ka sigang?
Yan, dami. Yari, puro pa sigang. Ah, lima pang tira eh, natin ng isang araw.
Oh, tapos yung nagpadala ulit ako 5.
Yan na lima.
Ah, pang dini pala yan. Tama pang
Hindi ah, sigang mama yan. Tapos yung Taiwan. Ay, yung ano, yung 5 talong.
Talo.
Tapos 5 ano, puting talong yan, Artem. Puti.
Mga pala din.
Okay. Ay, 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 siya.
Ano yan?
Nasaan na tricycle?
Nandun.
Ano yan?
Hindi. Dahil pa dito yan, mama, lahat. Yung sigang.
Scorpio.
Ha?
Tsaka Brudan.
Oh, Brudan, Scorpio.
Kanya lang ulit nakaparin niya eh.
Tara. Okay. Binhi ito, okra. Nagawa ko binhi ng okra. Okay. Okay ha, bye-bye na, bye-bye mama.
Hindi pala ang solar.
Mama, bye-bye na.
Bye-bye. Hello. Bye-bye. And God bless everyone.
Bye-bye, bye-bye na ha, bye-bye.
Papunta na po ang celebrant sa bahay at magpre-prepara naman ng kaunting handa. Thank you.